Sir Moy! Diyan sawa? Malaki? Malaki? Ba?
Hindi, siguro.
Ha?
Dito tayo. Dito gumuhan. Dumaan.
Ay, ibig sabihin eh, akala ko naka...
Naka, ako nakagkata mo sa garnet. Dito mga siyang garnet.
Kinagat ka?
Andiyan. Sa ilalim ng yero.
Adjust may gulong.
Tutuklawin ako.
Gitna si inay.
Kuya.
Nasa?
Yan.
Natakbo ka kay.
Natutuklawan ha? Nasa may gulong siguro.
Ako.
Malaki kuya?
Malaki. Are.
Ay puto, ang laki. Ang laki, busog. Kaya pala na rin hindi makatakbo.
Pare.
Ano yung tao?
Ulo, ulo lang naman eh.
Are, ulo. Malaki.
Hindi, ipapatay mo.
Alagaan ng papa yan.
Hindi mo papatayin.
Ang laki.
Eh, mali.
Ulo na rin, kuya.
Yan na. Umihi na.
Yan na. Yan. Busog nga lang pala.
Ay, busog.
Kaya pala malaki busog.
Okay. Ulo tayo.
Yun naman ang defense mechanism niya.
Sa kuya mo, ba meron pa dyan, maliit-liit pa yan. Laki ka sa malaki.
Sabi mo, babaraso. Hindi naman.
<laughs>
Kanya ka mo.
Kabarasan ni Puyit.